Ay, ba balag, ano man eh. Ay. Tom, ano ba? Tom?
Kumpare mo. Yeah, yeah.
Oh.
Tiger pose.
Tiger pose, ba yun?
Ma'am, lapit kayo dyan, ma'am. Picturean ko lang po kayo.
Tumatalsik kasi yung
Ay! Ay! Isinama niya si Tom! Tom, ano na? Ay! Ay!
Drop it.
Na. Oh. Ah, ito po yung mga ipapakain. Ayan. Hmm. Yung isa, ayan oh. <laughs> Oh. Ah, hindi. Hinawakan ko na nga siya eh. Ayan. Sasakay kami sa Zoobix Safari. Ayan.
Yan, matakpan po kasi, sir. Ma'am, yung kids, ma'am, sa likod, ma'am, patayo na lang po.
Stand up, baby.
Yan. Ah, sit down ka lang, ah. One, two, smile. Thumbs up po. Tiger pose. Thank you po.
Kuya, dito yan mo nga dito. Yeah, you said.
Ha? Ah.
Ay, sila yung magpapakain.
Oo, oh, magpapakain.
May pindot ba to? Ah, picture! Ate. Benny, isang sen. Picture. Ah. Ah. So nakasakay na kami ng jeep, mga friend. Yan po, oh. Ah. Ah. Ay, look, oh. Ay!
Look, oh, look, look, look. There, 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 oh.
Ay! Ay! Nasa si Marian! Nasa si Marian! Ba balag, ano man eh? Ay! Oh my God.
Ate, kuya, picturean ko lang kayo kasama ng driver.
Ah.
Oh, you go, ate, you take picture. You take picture.
Tingin kayo dito, ma'am. Ah, wait lang po natin.
Ang laki!
Tom, Tom. Tom.
Tom, ano ba? Tom?
Kumpare mo. Yeah, yeah.
Yan po, tingin po kayo.
Ah.
One, two, Tiger pose.
Thank you po.
Busy, busy.
Pwede kayo mag-selfie dyan, sir.
Ah, selfie, selfie. Selfie tayo. Selfie, yeah.
Tiger, oh.
Oh.
Oh, am ano yung kamay? Uh, uh, uh.
Mami, nasa ka?
Yeah, saliva!
Yeah, oh, oh.
Ano ko nagkaroon ng pag na ganyan.
It's saliva.
Yeah.
Yeah, it's saliva game!
So, yan po, no? Nandiyan si, ano, si Tom. Kumakain. Tom, balita. Hmm. Ayun, oh! Marion, look! Marion!
Ay, look at the thing, Mario!
Marion!
Ma'am, lapit kayo, ma'am.
Look!
Picturean ko po kayo.
Ah, malapit kayo, Mario.
Ay, kalong niyo po si baby para makita po.
Lalo niyo si...
Oh, ipakain na si Marion.
Hindi, ikaw. Ayaw niya.
Ah, hindi, hindi, hindi pala, hindi.
One, two, smile, ma'am.
Kami, harap kayo doon.
Tiger pose, tiger.
Tiger pose, Marion!
Ah!
Oh, ay.
Ah, there, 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 there. Picture mo sila.
Ma'am, lapit kayo dyan, ma'am. Picturean ko lang po kayo.
Tumatalsik kasi yung Tumatalsik kasi.
Yeah, look at their saliva is there.
Busog na busog si Tom.
Okay.
Hmm.
That's saliva, ma'am.
Oh, arte.
Ang laki, ang laki niya.
Ang laki niya.
Ano ba?
Nakakabasa pala rin.
Oh.
Hindi, yung ano.
Stay here, go!
Look!
Huwag ka ng gunting.
Look!
Marion, you, did you see that one? Oh? Oh, tingnan mo yung kuko niya, oh.
Okay lang po yung tatalon yung tiger sa taas po.
Oh. Oh, sige.
Oh, sige pala kuya!
Si Tom lang ba? Wala na si ano? Si Bart?
Si Jerry.
Ay! Ay! Isinama niya si Tom! Tom, ano na?
Sumama.
Basta. Ayan na si Tom!
Diyan sa taas. Ala.
Uy! Uy!
Ayun oh, look oh!
Tom, huwag kang iihi! Bahala ka ba?
Tama po yung isa.
Jerry!
Si Jerry.
Ayan si Jerry.
Ah, si Jerry!
Oh, si Jerry daw!
Ay, Jerry! Balita!
Jerry!
Jer!
You stay here, Marcos.
Oh!
Stay here. Take a picture lang.
Ah, there, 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 there,
Dalawa, oh, dalawa ne. Doon sa kabila. Oh, ayun.
Oh, you see niya?
Oh.
Nandito na siya.
Ayun pa! Ano pangalan ng isa?
Oh!
Ay! Ay, ano na?
Oh, nagagalit.
Hindi ayaw niya.
Ay! Ay! Nakakatakot!
Nag-aaway.
Uh.
Ay! Ano ba yan? Ay! Ay!
Hindi, galit. So, galit.
Oh, galit. Oh, galit siya.
Yan, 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 to.
Ah.
Galit siya.
Yan, yan, yan.
Oh.
Sige, Dogs.
Kuya, buo pa naman yung kamay nyo.
Buo pa.
Oh.
Oh, ah, ah, galit.
Ay!
Marco, you look at mommy.
Ay!
Ay, grabe. Ang laki ng ano.
Malaking meow meow!
<laughs> Yan yung sinasabi ni Lola na mga pusa.
Marion! Malaking meow!
<laughs> Marion, yan yung sinasabi ni Lola na pusa.
Yan yung meow!
Uh,
Meow, meow.
Alaga tayo ng meow meow.
uh.
Bye, Tom and Jerry!
Tom and Jerry, galing ah.
Ano ba naman ito?
<laughs> Wow! Winner! Buti na lang, pinaano mo yun. I
Hindi mo i-enjoy na.
Ayun po yung kanila sa right side ko.
oh, ikot ka lang.
Ah!
Kaya may white tiger kami.
Ay, may white tiger.
Ayan, pwede kayong dumaan dyan mamaya madam.
Oh, hindi natin napunta yun.
Ayun yung nakita natin kanina, ay ba ba?
Iba po, iba yan. Ma'am.
Bye, bye.
Lion po yung pinuntahan niyo.
Ah, okay.
Ah, tiger yan?
Ay,
Ay, oo
Oo, tiger
yan yung unang pinuntahan natin.
nga.
Hindi yun, mami.
Iba, iba. Lion yun.
Lion. Wala, takot ang pusa niya ay.
May takot na sa pusa.
Bakit eh? Bakit eh? Nawala yung pusa.
<laughs> May naka, may nakita siyang malaking pusa.
Tumahimik yung pusa na maliit. Mas malaki sa'yo.
Tama yung pusa namin.
Uh, kala mo,
Mas malaking pusa na. Mas malaking pusa.
oo.
Nagulat ka, nagulat ka. Ay, salamat po.
Ayan, tapos na.
Nakakala ko sa pagbaba mga
Ah.
Pabukas naman. Taga rito rin kami.
Ah. Tapos na mga brad.
Ano? How's the experience, guys?
Yan. Yeah.
Check nyo na lang po yung mga pictures sa my photo book.
Opo. Oh. Finish. How's the experience, Gabby? Happy ka naman?
The experience is very good.
How's your fingers?
And the weather is very bad.
Oh.
It's so hot.
<laughs> It's so hot ba? Ayan. Oh, laway? Wow, grabe. Oh.
May laban.
Oh. Ha? Ano na? Well, you don't like the tiger anymore? Why? You know, uh, Naning, how's the, ano, the cat?
Oh.
Ha?
Sabi nung tiger, ano sabi?
Ano sabi ng tiger?
Tiger.
Oh, nakakatakot. Yan mga brad, papapicture tayo dito. Tiger close encounter. So titignan natin yung mga tiger dyan. Sila naman yung naka-silid. No, here only. We'll take picture. So yan mga brad. Nasa tiger enclosure na tayo. Ay, may matahimo hippopotamus. Oh. May mandilat. Si Mandy. Oh.
Ito naman po, dalawang magkapatid po, si Paolo at saka po si Kitty.
Paolo. Ah, si Kitty. <laughs> Galing ah.
Duterte Brothers.
Ah, mga Duterte.
Ando po sa dulo si Inday. Buntis si Inday, buntis.
Ah, buntis.
Yes po. Sila po yung mga eight years old. Lagi mas malaki yung lalaki compared po sa babae.
Ah, lalaki to, sir. Si Paolo.
Ano po kasi, Paolo po kasi pag pinapakawalan, ah, hindi siya kumakain malimit.
Kaya,
Lagi lang nakikipag-away.
Oh.
Mas mahilig siya makipag-away kaysa kumain.
Mm.
Ayaw niya magtrabaho.
<laughs>
<laughs> Puro pagkikipag-away po ang alam ni Paolo.
Itong puti, sir, mag-isa lang niya?
Yung ating mga tiger po, ah, sila yung pinakabata. three years old yan, three years old.
Three years old.
look oh, just like Marlon.
Yan po yung lalaking tiger, si Blackjack po, Blackjack.
Ah, wow!
Three years old pa lang.
Opo.
Parang ikaw.
Oo.
Yan, si Blackjack. Eh, yung next po niya, si Snow White and Beauty naman po.
I'll take a picture of you, anak.
Oh, Snow White and Beauty daw. Grabe, oh.
Dito, dito. Harap ka dito, ah.
Hmm.
Harap ka dito. You remove your anak, ah.
Blackjack.
You sit here, oh. Ayos, ah.
Kada araw, sir, ilang kilong nakakain nila?
Kaya po nila kumain ng chicken, ten to fifteen kilos po a day.
ten to fifteen.
Ikaw din, dito ka. Wait, baba mo.
Malalakas silang kumain.
Oo.
Hindi, si ate, oh. Si ate. Tabi kayo ni ate. Tabi, tabi.
Oh, yan, oh.
Just like you, when you're,
Oh, this one is small.
Yes, yung next naman po, yan naman po si Jackie and Jasmine naman po yan. Ito po si Snow White and Beauty.
Ah, Jackie Jasmine. Oo.
Yan. three years old po, kapatid din po ni Blackjack. Ito naman po mga mas matatanda, seven years old, Jackie and Jasmine.
Ah, seven na to. Babae, no?
Yes po, pareho silang babae.
Oo. Kasi maliit.
Eh, pinapakawalan pa natin ng tiger, by batch po silang lahat, hindi sila totally sabay-sabay dahil nag-away-away po.
Oo.
Kalimitan po tatlo, si Tom and Jerry lang yung dadalawa.
Ah, sila magkaano.
Embrace countless and
Ah, hindi, wala po ngayon sa cage po dito. Bali yan po yung nakawala ngayon, sila Tom and Jerry.
Ah, ito?
Sige lang po, dire-diretso na po, dire-diretso.
Hmm. Oo.
Marcos, come, come. I'll take a picture of
Bali yung tiger po kasi natin, pagbusog na, tatapat tayo sa kanilang cage.
I'll take a picture of you here, oh.
Yan ang gagawin po namin. Parang ganito po. May hinihila kami kable para uh, pintuan, rin po silang babalik.
Ah, papa, lalabas sila.
Alam na rin po nila kanilang kulungan dahil amoy na nila kanilang ihi. Kaya hindi na po sila maliligaw.
Ah, so, sir, pag i- ina, it, it, itinaas nyo, ba, kung babalik na sila, kusa naman silang ano, pumapasok.
Opo, opo. Ang tiger po natin, tatambay na po yan sa kanilang tapat ang kulungan pagkabusog na. Meaning nun, gusto nila lang pumasok.
Ah. Oo.
Opo. Tulad po nito and Jerry, pag andun pa po sila, meaning nun, kaya pa po nilang kumain.
But how do you know if they want to go out?
Ah?
Then, ito naman po si Antoinette and Charmaine.
No, they're, they're the one who let them go out. By batch according to them.
Bali, inaaway nga lang po ni Antoinette si Jasmine kaya po natin siya.
Hmm.
Hindi po, hindi po. Bali si Antoinette po, may anak po siya sa Lion Cross Encounter. Kung may nakita kayo na Tiger Cubs din. Antoinette! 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 Oh, smile, oh, smile. Ah.
Muraya mo tayo ni.
Ito pa, Antoinette, Antoinette.
Nakaano?
Hmm?
Oh, smile ulit, smile, smile. Ah, last na, last, Antoinette. Ah, last na, smile, smile.
Hoy! Wow! Galit!
Nagalit na si Antoinette, nagalit na.
Hmm.
Ang paborito daw po kasi ni Antoinette, naka-yellow.
<laughs> Ah, naka-yellow daw. Favorite niya. Okay na.
Ah, gusto ko niya, naka-yellow.
Thank you, sir.
Ito lang po, Charmaine.
Thank you po.
Yan. Then yun nga po, wala nga sa cage, si Tom and Jerry po yan.
Ah, yung dalawa. Oo.
May sila kasi bata niya.
Ay, ito yung sa kanila. Sige po.
Then, next attraction po natin, ma'am sir, ha. Ah, babalik po, babalik, then left side, crocodile area.
Ah, sige, thank you. Pauninam. Paunina. <laughs> Visit ka ni mo.
Diyan ka malalay na blouse.
<laughs>
Ang pula.